Kanina nga, no, binisita natin yung uh, Barangay Cupang dito sa Muntinlupa na isa sa mga tinatawag na high-risk areas uh, sa Kamaynilaan sa tuwing may tumatamang uh, kalamidad. Ang lugar na ito ay bahain hindi lamang dahil katabi siya ng uh, Laguna de Bay, kung hindi uh, malapit din ito sa East Kabulusan Creek uh, na siyang daluyan ng uh, tubig baha mula sa Laguna de Bay papuntang Manila Bay. Ang Barangay Cupang ay malapit din sa West Valley Fault na siyang lubhang mapanganib kapag tumama ang isang malakas na lindol. Kung kaya't ang pamahalaan ay nagsagawa ng isang Oplan Handa na upang gawing alisto ang mga residente dito. Humigit kumulang dalawang daang pamilya ang nakilahok para sila'y maging self-reliant o wag lamang umasa sa pamahalaan pagdating ng sakuna. Itinuro sa mga pamilya ang mga pangunahing konsepto ng disaster preparedness. Ipinakita nila kung paano gumawa ng ibalde na siyang naglalaman ng mga pagkaing ready to eat, gamot, damit, tatlong galon ng tubig, radyo, flashlight at hygiene kits. Ito raw ay madaling dalhin kung kinakailangan ng lumikas. Aminado naman yung mga pamilya, no, Joyce, na marami pa silang kailangang uh, matutunan upang mas maging handa sa panahon ng sakuna. Sapagkat noong una, ang alam lamang nila ay uh, sila ililikas na papuntang evacuation center kapag ang tubig baha ay hanggang tuhod na. Ngayon, Joyce, ang Oplan Handa ay kasabay din ng Oplan Likas ng D I L G na kung saan nagbigay ang ahensya ng walumpung milyong piso sa lokal na pamahalaan ng Muntinlupa. Ito ay gagamitin sa pagpapatayo ng isang uh, medium-rise uh, housing para doon sa mga informal settlers dito sa Muntinlupa. Balik sa'yo, Joyce.
Maraming salamat, Rex Remitio, nag-uulat.